Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito't kalahating hakbang. Lagyan kaya natin. Kaya magkadikit na din. Yung isa na lang pala. Yan, sentro na.
Salamat sa invite, mga kalaot. Ama namin.
Ama namin. Happy birthday nga pala sa anak ni Paring Kalaot.
Maulit kaya yung ano, yung sayawan natin sa kubo.
Good morning, mga kalaot natin dyan, panibagong araw at panibagong vlog. At welcome na lang po tayo sa ating panibagong vlog. So ngayon po at nandito na po kami sa may kanto at kami bibili lang po ng pandesal. Kaya samahan niyo po kami. Ahon na po ulit tayo sa taas. Budong! Yan po ang pandesal po na ikot-ikot. Masarap po siya. Anong pangalan niyo, kuya? Budong?
Budong.
<laughs> Philip?
Philip Llaga.
Yaga?
Llaga.
Yan, Philip Yaga po. Siya po ang nag-ikot dito. Natikman ko po yung pandesal niyang, ang sarap pala. Ano, may malunggay pala yan.
Malunggay, pandesal.
Kuya, yun ang akin na nasa iyo. Ito na ba yun?
Ay, tinapay! Wala pa nagbubukas na rin? Wala pa nakita nagbukas kanina?
Meron! Umalis lang!
Umalis lang!
So yun, mga kalaot, at paahon na po tayo. Sukli mo? Akin na, sukli.
At siyempre, magpapandesal muna kami bago tayo aahon. Ba, ba't nabubukas to? Sarado. Ha? Yeah, let's go po. At magkita-kits na lang po tayo doon sa taas, mga kalaot. So yun po mga kalaot, at nandito na uli kami. Dalawa lang kami ang gagawa para dalawa, para mabilis-bilis. Kahapon ang bilis po namin nakapaggawa, gawa ng mayroon tayong tagahakot po ng punla, ako nagbubutas at nagtatanim. So medyo mabilis po. At ang dami pa po nating pananim. <coughs> Ayan oh. Lahat yan, yung 2 ektaryang yan. Kulang-kulang 2 ektarya yan ay tataniman natin. Yan. Gaganda na ng punla oh. Sa puno mo hawakan, Axel, ang kuwan ha, paghakutin mo. Sa puno. Hanggang dito lang po natin matatanim na yan. Dito kaya, ay meron niyog dito eh. Dito kaya dito lang, sa mga pagitan lang dito. So dyan, hindi na matatamnan yan dyan. Ito lang. Okay. Okay. Okay, okay. Ayun ang dami nating natanim. Wow! Good morning! Good morning mga puno! Yan, may sukat yan mga kalaot. Sinusukatan natin para magpare-parehas po yung kanilang distansya. Ito, ang ganda tingnan, no? Ang hilera niya, no? Kaya lang eh, kuwan eh, parang mas malayo kaysa sa GoPro. Ito, sa ilang hakbang lang to. Hakbang natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito't kalahating hakbang.
Sentro. Nangamatisan. Alright, so mag-umpisa na po tayo. Ito, magbubutas na naman tayo dito mga kalaot. Oh. Dito tayo para hindi against the light. Yan, dyan tayo magbutas. Aba! Ay, bakit ari ikuan? Ay, nabunot ari ng baka. Ito. Nabunot ito ng baka mga kalaot. Ibabalik lang po natin siya. Ay, talaga naman yung mga bakang yun ah. May nakapasok na naman siguro ang baka. Hindi kasi nila sinasaraduhan. Nilagyan ko na nga ang saraduhan doon. Kung sinong mahuli siya dapat pagsasara. Hindi na sinasarado eh. Yan po mga kalaot. At tapos na po tayo sa areang yan. At dito naman tayo sa kuan kabila. Kasi ito boundary na ito eh. Yan. So dito na naman tayo magtanim. Tama-tama din yung isa. Ito pa rin yung sukat natin. Palatandaan ako dito eh. Yan. Ito, maglagay ka ng isa dyan. Kabila. Oh, tapos ito, parada mo ito doon. Doon sa may
Matigas ang lupa dito mga kalaot. Doon matigas. Dito medyo malambot. Medyo madali tayo din eh.
Yan, sentro na. Kaya may dala tayo nitong panukat mga kalaot para kahit saan anggulo, diretso siyang paganyan, diretso siyang paganon. Kaya meron tayong dalang panukat kasi lalagyan kasi ito ng manok eh. Dito itatali ang tambang, sakto lang yan papunta dito ang manok. So hindi siya abot doon, hindi siya sasabid. Ganon din dito sa kabila. Yan. O, di ba? Simpleng kon lang yan. Simpleng tiririt. At siyempre lilipat na naman po tayo din sa kabila. Susukat na naman po tayo dito. Pero ang sukat laging nandito sa kabilang ari. Yan, para anggulo.
Siyempre, pag sentro na, bubutasin na natin yan. No, palalim yata. Siyempre, sisipatin natin yan. Oh, diretso na. Hirig pang konti. Yan. Ipupus lang natin siya banda sa ilalim para matibay siya. Para pagka kinagat siya ng baka, <laughs> hindi siya madala. Ayan, pwede mo nang ikukuhan yan. Ah, di ba? Yan na lang po kasimple ang pagtatanim.
Mahirap man tingnan, pero kung saan ka masaya ka naman, wala ring hirap, ayos lang din. Mahirap lang siya tingnan pero eh napakagaan ano. Kung mahilig ka talagang ganito, talagang sasaya ka rin. Kasi pag balang araw makikita mo yan, oh. Aba, ang dami na palang bunga yung tinanim ko doon. Ayan. Alright. So ito ipaglalagyan natin to lahat. Mayroon na po dito lahat sa paligid dito, may tanim na po. Hindi na po mabubura sa kuan, sa kung mawala man tayo, at least at yun, may makakaalala sa atin. Ay, tanim ito ni Kanoy, tanim ni Kanoy. Ayan, 'di ba? At magiging masaya tayo. <clears throat> Hindi naman. Ngayon, lilikdang lang tayo ng isa ito. Hindi to lalagyan kasi masyadong dikit na yan. Ito, ayan. Hindi na siya tinlagyan dito. Dito naman tayo ngayon siya maglalagay. Ayan. Dito. Para diretso na lang ito pag ganun. Kasi mahaba ito eh. Dito wala to, bakante to. Alright, so ayan, malalaman niya rin mamaya mga kalaot. Pagkatapos natin, maganda tingnan to. Alright, let's go. Oh, tataring hilera na rin. Ang dito na naman po tayo banda. Ayan. At ito naman mamawirin. <clears throat> Maganda ng hilera natin oh, hanggang pa ganyan. Kahit pabilog siya, may sukat naman po tayo. Kung saan to, ito, kung sukat natin kung anong distansya. Yan. Tapos buo din yan ang size niyan. Parang doble nito. Straight na siya. Ang ganda nito mga pagkatapos mga kalaot. Ang ganda niyan. Kasi step by step natin siyang tinanim. Nagmumula siya sa lahat. Mayroon pa yun dito eh. Isa eh. Dito. Ha? At kailang eh may puno. Ano? Lagyan kaya natin. Kaya magkadikit na din eh. Di, isa na lang pala. Dito, mamaya lagyan natin ng isa.
11?
11:25.
Dandahan na tayo. Uwi na po tayo mga kalaot muna. Kabit lang po natin. Out at atin munang ililipat po yung ating kuan, punla dahil nga po kuan, nagagawa na ditong bahay. Dito. Kuan mo at bubuhusan natin tubig yan. Yan, wala.
Bukas. Tulog na. Nakakarami ko yun. Magaling na. Ang hirap na yun. Ikaw may sinipid. Thank you. Dahil pala yun. Parami.
Ang ating tubig ko nasa iyo.
Ah, wala.
Yun, tapos na mga kalaot. Dwarf, ano na lang.
Pala yan, oh.
Pare.
Plano ni Kon eh.
Mabidyo.
Buhusan muna natin ng tubig. Okay.
Bay, nagbablog ka pala eh.
Nagkidnap pala yan.
Hinanap ko ng tabo, Til. Nari, dakutin mo nga abot nito.
Pare.
Marami mong plano. Saka yung mga sahod niya.
Ah, sahod agad.
Eh, ano mo na kaya pare yung ano nun? Tutok mo na doon sa ano yun, Mayor, yung
Ano yun pare?
Yung sa may kusina pare.
Ang
Paring
Ro. Paisa kuya oh. 3 meter.
Babasain lang natin. Kaya alam ko malaki-laking tabo doon. Doon sa baba. Para hindi maiga ito.
Di, wala yan.
Hindi tayo kuya. Pagsuot ko din ni puta ay.
Kuya Abel, anong gawa ngayon Kuya Abel?
Ha?
Kuya Abel.
Ay siya, wala na, hindi nakagawa.
Hindi na nakakagawa pero nakakabalik.
Nakabalik.
Bakit?
Ay, hindi kayo na hospital.
Ay, nung isang ano eh. Pwede kainuman ng ano. Nando ka na ko si Alpito nung nakaraan eh.
Hindi pa rin, sanda na. Bigat na rin oh.
Wala pa. Ang dami naman ano.
Ay, mga kalaot, at atin lang bubuhusan ng tubig yung mga kuwan. Para sila ay ito na may basang-basa naman yan. Ari lang ang niyog kasi wala siyang kuwan. Para silang nalungkot. Dahil pa namin ililipat. Tapos ililipat din po natin yung manggang malaki. At itatanim natin doon. Naguyam? Yan o, gumagawa na sila. Para sila magiging masigla dahil hindi pa natin siya maitatanim agad ngayon lahat. Unahin muna natin yung mangga. Alright, let's do. Ay, dito pala ang dahil pa pala nito. Trabaho ng niyog. Malapit nito. Kalat na sila. Ano pala? Ay, pare. Parimbal, mag-apply dyan si Parimbal. Mahal ang kwan dyan. Oh, wala naman ito eh. Wala. Wala nang uwi.
Ay. Okay na. Mainiton. Ayun, are, dala mo na uli. So yan po mga kalaot, at natapos na nga po natin lipat lahat at pati yung mangga dito kasi laki ng drum. <laughs> Sabog po yung ating utot doon eh. Ayan oh. Oh, laki niya no. Yan po ay drum size. Ang kuwan nito, ang haba na nito nasa mga 10 feet na to ano. Hindi lang.
15.
15. May 10 feet ano. No. Yan, may 10 feet na mga kalaot. Ng bigat nito kasi ito po ang drum size. Yan. Yung ngayon ay inilipat po namin doon. At sila nga, gagawa nga po sila dito. Manguha muna tayong kalamansi bago maputol yung kalamansi. Pangsawsawan ba? Yan. Ito po yung tinanim natin nung kuan. Ito, nakaisang taon na rin ito dito. Kaya, kuwang dalawang piraso. Ang bilis niyang kumuha. Ang daming bunga. Nanguha na si pareng Robert dito kanina. Gawa ng birthday niya nga. Mga kalaot.
Sarap mo sa pansay.
Hindi, mayroon nagluto yung bulalo. Nagyakag nga.
Oh! Ah!
Nagyakag ng kuan. Sabi niya pahapon daw. Kaya nung dumating nga, ay ano, hapon na nga siya dumating nga nung nag-drive pa kay Julian. Pwede siguro ito ilipat ano.
Oo, yung bubulot.
Bubble out lang.
Mababa lang naman ito eh.
Malipit ka sa amin.
Ay, huwag lang madurog ang pero ano.
Mahirap na to bull out. Patay na talaga yan. Dead out na yan sa baba. Ang dami oh, lalaki. Re, re. Yan, yan. Kuhanin mo re, re. Kuhanin mo yung sa baba pinakababa. Yan.
Maliliit pa rin.
Wala, matigas pa yung pisilin. Yan, kuha lang po tayo ng ating pong isawsawan. Meron din naman doon, kailang mataas na doon sa bahay.
Alright. Out at nakauwi na nga po kami dito. Andyan po at marami pong salamat po sa nakarating po sa ating dulo ng video. Bye bye po sa inyong lahat. I love you all and God bless po.